Good morning po mga idol. Luto po tayo ng banana cue. Yan po. Ating banana cue. Ayan, kung umuulan, banana cue at turon lang po ang ating lulutuin. Kahit papano, meron po tayong income. Yan po. Dahil po ang panahon ngayon ay sobrang lakas ng ulan. Yan po. Yan po ang panahon natin ngayon. Malakas ang ulan. Shout out po sa mga kaibigan namin dyan sa YouTube lahat. Hindi na po namin kayo maisa. Shout out po sa inyong lahat, mga idol. Uh, busy lang po talaga. Kaya po, hindi po sa inyo makasupport. Uh, busy na po tayo. Hindi na po katulad nung dati. Po. Yan po yung ating banana cue. Lapit-lapit na rin po itong maluto at ituhog. Mga friends po namin sa Y T, sa mundo ng Y T, shout out po kayong lahat. Yan po. Ulan. Hindi po kami na gano'n ng payong kasi lakas ang hangin. Yan po.
Kawawa naman ang manok. Nababasa ng ulan. Ayan, nakalabas na ang manok. Kuya Al. Ayan. Ang lalapit sa atin. Parang gusto magpaluto ng tinola. Ayan, ang ganda ng balahibo. Parang tanglad. Yung paa, parang luya. Yung dibdib, parang papaya. Ano? Ang laki ng forty-five days niya. Ayan. Nagsa-sunbathing. Ay, rain bathing pala. Mga idol. Hanggang dito na lang po mga idol. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless mga idol.